Ayon sa pag-aaral, Japan ang isa sa mga nangungunang bansa na may pinakamahabang buhay sa mundo. Sila ay may average na 85 taon. Samantalang ang Pilipinas ay nasa ika-129 na pwesto na may average na 71 taon na kayang abutin na edad. Ang isa sa dahilan kung bakit mahaba ang buhay ng mga tao sa Japan ay dahil sa bihira sa kanila ang nagkakasakit at namamatay na may kinalaman sa sakit sa puso at cancer, partikular na ang cancer sa suso at prostate, kumpara dito sa Pilipinas. Narito ang ilan sa mga sekreto at dahilan kung bakit mas humahaba ang buhay ng mga tao sa Japan. Ang piling pagkain ng mga Japanese. Ang mga tao sa Japan ay mahilig kumain ng mga masusustansyang pagkain kumpara sa mga pagkain na kinakain ng ibang tao o lahi. Bagaman madaming mga fast food outlet sa bansang Japan, mas pinipili pa rin ng mga Japanese na kainin ang tradisyonal nilang pagkain. Kaya naman ang kanilang healthy diet ay nakakatulong sa mababang porsyento ng tao na nagtataglay ng labis na timbang o obesity. Isang karaniwang kasabihan sa Japan ay nagsasabi sa mga tao na kumain lamang hanggang sa 80% na kayang pagkain. Lumalabas kasi sa pag-aaral na kapag mas maraming kinakain, mas maraming stress ang naidudulot nito sa ating katawan. Kaya naman, ang mga tao sa Japan ay kinaugalian na na sundin ang kasabihang ito na kumain lamang ng 80% na kaya ng tiyan. Ang kanilang diet ay karaniwang binubuo ng sariwang prutas, gulay, kanin, seafood, seaweed at soy. Halos lahat ng tao sa Japan ay umiiwas sa mga dairy products at iniiwasan ang mga pagkaing sobra sa kolesterol. Mas pinipili ng mga Japanese na kainin sa agahan ang kanin at miso soup kaysa sa cereal at tinapay. Mahilig din sila sa tofu, bean sprouts, at mga pagkaing sagana sa protina na isa sa nakakatulong upang makaiwas sila sa sakit sa puso. Bukod pa dito, ang mga pagkain nila ay inihahain sa maliliit na plato na nagiging dahilan upang kaunti lang ang makonsumo nilang pagkain at maiwasan nila ang mapakain ng sobra na nakakatulong din upang mabawasan ang pagkakaroon ng sakit sa puso at iba pang problema.
Ang aktibong pamumuhay ng mga Japanese. Marahil ay narinig mo na ang sedentary lifestyle o hindi aktibong pamumuhay, kagaya ng palaging nakaupo at nakahiga. Ayon sa pag-aaral ay maaaring humantong sa masamang kalusugan at mas maikling buhay. Ang mga Japanese ay iniiwasan ang ganitong uri ng pamumuhay, kaya naman hanggat maaari ay gusto nila ng kumikilos. Halos 98% ng mga Japanese na bata ay naglalakad o kaya naman ay nagbibisikleta papuntang eskwelahan. At ang pang-araw-araw naman na pagbiyahe para sa karamihan ay ang pagbibisikleta o pagsakay ng tren at paglalakad sa natitirang daanan patungo sa trabaho. Isang tradisyon sa Japan ang nakaupo sa sahig para kumain. Ang ganitong posisyon ay sinasabing nakakatulong upang mapanatili ang lakas at flexibility. Ang kahalagahan ng aktibong aktibidad araw-araw ay nakasanayan na ng mga Japanese. Kaya naman maging ang matatandang tao ay pinananatili nila ang kanilang aktibong pamumuhay. Madalas silang namamasyal na naglalakad o nagbibisikleta. Kaya ang isa sa pwede nating matutunan dito ay ang pagkakaroon ng aktibong pamumuhay. Panatilihing gumagalaw ang ating katawan at maglakad hanggat maaari. Green tea. Ang mga Japanese ay mahilig uminom ng isang uri ng green tea na tinatawag na matcha. Ang sinaunang inumin na ito ay mayaman sa mga antioxidants na nagpapalakas ng immune system at nakakatulong upang maiwasan ang sakit na cancer. Ang matcha ay tumutulong din sa panunaw, energy levels at nagpapabagal din sa proseso ng pagtanda. Ang mga Japanese ay iniinom ang tsaa na ito ng maraming beses sa isang araw at ito ay isang tradisyonal na kasanayan higit sa 5 taon na ang nakakalipas. Kahit ang mga restaurant sa Japan ay nagsiserve nito bilang complimentary green tea. Kaya naman, sa susunod na iinom ka ng kape, bakit hindi mo subukan ang matcha? Pangangalaga sa kalusugan ng mga Japanese. Mula pa noong 1960, ang gobyerno ng Japan ay nakatuon na sa advanced na kaalaman sa medikal at mga kagamitan upang maging ideal ang Japan na lugar para sa mga nagkakaedad na na Japanese. Bukod pa dito, isang tradisyon sa Japan na alagaan ang matatanda sa bahay kaysa dalhin ito sa old age centers. Mayroon kasi itong benepisyong psychological para sa mga matatanda upang maging masaya ang pakiramdam nila na kasama ang kanilang pamilya. At isa ito sa dahilan upang sila ay mabuhay ng mas matagal.
Ang world record na kalinisan ng mga Japanese. Ang Japan ay itinuturing na pinakamalinis na bansa sa buong mundo. Iyon ay dahil sa halip na tingnan nila ito bilang obligasyon, ito ay likas o nakasanayan na nila na maging malinis. Sila ay sobrang nagmamalasakit sa kanilang pamayanan. Nakaramdam sila ng matinding pagmamalaki sa kanilang malinis na kapaligiran at sinisigurado din nila na maging ang kanilang mga kapitbahay ay nagpapanatili ng kalinisan. Ang mga tao sa Japan ay madalas na nagkakasama-sama para sa isang community clean drive at pati ang mga kabataan ay kalahok dito upang mahubog sila sa kalinisan habang bata pa. Ang ilang mga imburnal sa Japan kung mapupunta ka ay tiyak na mamamangha ka dahil sa sobrang linis ng tubig dito na makikita mo ang mga lumalangoy na koi na isda na talaga namang kinamamanghaan ng mga dayuhan. Ang pagkakalat sa Japan ay may malaking multa at makikita mo ang mga basurahan saan ka man mapunta. Ang kalinisan sa Japan ay maliwanag na nasaksihan sa naganap na FIFA World Cup. Pinakita nila dito kung gaano sila nagtutulungan para sa malinis na komunidad. Ikigai. Ang mga Japanese ay naniniwala sa isang kagiliw-giliw na konsepto na tinatawag na ikigai, na nangangahulugan ng iyong dahilan o layunin kung bakit ka bumabangon sa umaga. Ang ikigai ang naghihikayat sa mga tao na mabuhay na may kagalakan at layunin sa buhay. Ang philosophy na ito ay sikat sa mga tao na naninirahan sa Okinawa, isang simple at tahimik na lugar sa Japan. Kilala din ang Okinawa bilang lupain ng mga immortal. Dito kasi naninirahan ang ilan sa mga may pinakamahabang buhay na tao sa mundo. Naniniwala sila na ang pagkakaroon ng isang layunin sa buhay ay mahalaga para sa isang mahabang buhay. Ang layuning mabuhay ay nahanap nila sa pamamagitan ng pagtulong sa kapwa, pamumuhay na magkakasama, pagkain ng maayos at pagkakaroon ng pamilya at mga kaibigan sa paligid. Ang mga Japanese ay hindi naniniwala sa konsepto ng pagreretiro dahil sa pinaniniwalaan nilang ikigai, na mamuhay na mayroong layunin. At ito ang nagiging dahilan kung bakit nananatili silang aktibo hanggang kaya pa nilang kumilos. Ito ang ilan sa mga kahanga-hangang sikreto ng mga Japanese kung bakit mayroon silang mahabang buhay. Ikaw, Ka-Urban, ano ba ang sikreto mo para mapanatili ang iyong malusog na pangangatawan? Ito po si UCL. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli po.